Alright, sa video na ito guys, tuturuan ko kayo kung paano nga ba i-troubleshoot itong na paper jam na printer. So, ang Brother printer na gamit natin ay T eight twenty D W at nagprint ako dito kanina. Nataon naman na nag-paper jam siya. So, kailangan ng gagawin natin, tatanggalin yung papel. Paano nga ba natin matatanggal yan guys? So, tingnan natin dito sa ilalim kung anong nangyari. Naipit! Hindi ko makita, madilim. Ayan guys, so naipit siya. Tunk! Ibig sabihin, hindi proportional yung pagkakalagay natin, no? So, naipit siya dyan. So, paano natin yan gagawin, no? So, unang gagawin natin, pupunta tayo sa likod. So, hilahin natin tong printer na to. Alright. So, okay. So, nakikita nyo guys kung paano nagtatapon yung in yung ink tank. Ayan, nakikita nyo yan guys. Nasa likod ng printer natin yung option para makita yung mga nag-paper jam. So, pre-press lang natin to ng madiin, tapos ibababa. Tapos, pag nakita nyong wala dyan, usually nandito naiipit eh. Pagka nag, nag-pre-print tayo, no? Or nagsiserox, kinuha niya sa tray, sa ilalim, sa lower tray, dito natin nakikita. Tapos, ang gagawin natin, tutungkabin lang natin, sihilahin. Para lumabas ng konti, tapos dito na sa kabila. Pero ang case natin ngayon, kakaiba. Kita nyo? Walang laman. Kasi, galing siya doon sa ibabaw ng lower tray. Gumamit kasi tayo ng two in one. two in one I, two in one side by side printing prep, printing configuration. Ngayon gagawin natin, sa taas na natin yan pupuntahin. Kita nyo guys? Ayun oh. Dito na siya umikot. Hilahin nyo lang. O, paano na to guys? Ang gagawin nyo, hilahin nyo lang pataas, dahan-dahan. Ang technique niyan guys, wag sa gilid ah, wag sa gilid. Mapuputol kasi yan eh. Sa gitna, spread nyo yung fingers nyo ganyan. Siguraduhin nyo na nakalapat dun sa, sa lateral area yung, yung daliri nyo. Okay, lateral area ng papel. Tapos, hila, pataas, guys, pataas. Pataas lang, pataas, dahan-dahan lang. At wag biglaan na guys. Ayun, okay na. Nakuha ko na. Ganun lang kasimple guys. Okay? Ngayon naman, kunwari nag-jam, no? Paano nangyari yan?
Na, papel, humigop siya kasi, pwedeng humigop siya dun eh. Tapos, hugutin nyo lang yun dun. So, merong gantong instances, nakabara lang yan dito. Hilahin nyo lang dun. So, ganun lang ka-basic guys. Madali lang yon yung paper jam sa gantong mga printer. Hilahin nyo lang ng dahan-dahan at wag bigla. Pag nainip kayo, siguradong todas ang printer nyo. <laughs> Okay, maraming salamat. I hope nakatulong tong ating video na biglaan. Maraming salamat at God bless.